Mayayari ako na mama kay ate.
Hindi ko na problema yun.
Ako na lang ang pag-asa ng pamilya namin.
Ginusto mo naman din yan, di ba? Kayanin mo. Tsaka kung di mo kakayanin, ipalaglag mo na lang yung bata na yan. Maririnig ka pa rin dumami, umalis ka na lang nga. Alis!
Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo na akong pupuntahan dito. Nakakahiya yung itsura mo. Punta-punta pa dito.
Bakit? Wala namang boyfriend ah. Pati, seryoso ako sa'yo ah.
Eh, anong paki ko kung seryoso ka? Hindi nga kita type, di ba? Paulit-ulit na lang.
Bakit naman? Tungkol ba to sa matsyong lalaki na porma sa'yo?
Wala ka nang pakialam doon. Kung manligaw man yun sa akin at payagan ko, wala ka nang pake. Mabuti pa, umalis ka na. Di kita type, kadiri. Ito mo nga itsura mo.
Ano ba bang kulang sa akin? Tatlong taon na ako nanliligaw sa'yo.
Wala akong pake. Hindi kita pinayagan manligaw. Umalis ka na. Alis! Diri, ang kulit-kulit. Sabi mo naman niligaw.
Hoy! Desiree Jean! Ano yung mga pinagsasabi mo dun kay John Ray, ha? Kala mo hindi ko narinig yun, ha?
Eh ano naman ngayon, ate?
Hoy! Anong ano naman ngayon? Mabuting tao yung bata! Sa bata! Kilala na natin yun, tsaka pati yung pamilya nun, alam na natin kung paano ang ligaw ng bitoka, tapos gaganunin mo lang.
Eh ano ba? Eh, sa ayoko sa kanya eh. Bakit? Kayo ba makikisama? Di ba ako naman ang pipili ng lalaking gugustuhin ko? Ba't kayo nangingilam?
Ando na ako. Pero syempre, mas gusto namin yung alam namin sigurado, yung safe ka, yung hindi ka lolokohin. Ano ka ba, ang hirap-hirap makahanap ngayon ng matitinong lalaki, tapos ikaw, ginaganon-ganon mo lang yung isa.
Tinan lalaki, tinan mo nga. Tinan mo nga ang katawan nun. Parang bulate. Ano kapag napaaway kami sa kalsada at nakonsunadahan ako ng mga lalaki, hindi niya ako kaya ipagtanggol? Ano, isang suntok sa kanya, patay na.
Ay, nako. Ewan ko ba sa'yo kung bakit ganun mo na lang maliitin yung isa. Wala namang ginagawa yung isa sa'yo. Ang importante, mabuti yung hangarin niya sa'yo, okay?
Eh, ayoko nga ate. Ano ba, paulit-ulit na lang, nakakainis na eh. Malis ka nga dyan, nangingilam kayo.
Talaga yung batang yun, tigas ng ulo. Ay.
Tao po! Tao po! Tagal naman ng tao.
Sino ka?
Ah, uh, ako nga po pala si Johan. Nandiyan po ba si Jean?
Ah, si Jean? Nandun, sa loob. Bakit?
May lakad kasi kami ngayon eh. Pwede bang makikita?
Saglit lang ha, tawagin ko. Jean? Jean! Jean, lumabas ka nga dyan, Jean!
Bakit?
Maalingasong pabango mo. Kaninang-kanina ka pa nakatitig dun sa salamin. Nandun, may naghahanap sa'yo. Sino yon?
Si Johan, manliligaw ko, bakit?
Ano ka ba naman? Kaya pala ginaganon-ganon mo at binawala-walang hiya mo si John Ray. Tingin mo ba mapapagkatiwalaan talaga yung lalaking yon?
Ikaw, ang judgmental mo. Ikukumpara mo pa talaga si Johan kay John Ray? Eh, pipitsugin lang naman si John Ray.
Concern lang ako sa'yo. Pinagsasabihan lang kita. Kasi napagdaanan ko na din yan. Iba talaga yung kutob ko doon.
Wala akong paki, ate. Ba't ka ba lagi nangingialam sa akin? Ba't pinapakalma ang relasyon namin, ha?
So ngayon, umamin ka na din. Kayo na pala. Kanina, ang sabi mo, manliligaw mo lang. Kung hindi ka pa kukumprontahin, hindi mo pa aaminin.
Eh, ano ngayon sa'yo, ha? Di hamak na mas pogi yun si Johan kaysa kay John Ray. Tama nga ang katawan ni John Ray. Walang-wala sa katawan ni Johan. Si Johan, macho. Si John Ray, papatpatid, kadin.
Saan mo naman nakilala yon? Sige nga, alam mo ba?
Eh ano, ba't ka ba nangingilam? Ako ang makikisama, hindi ikaw.
Ay, nako, alam mo, napakatigas ng ulo mo eh.
No, manahimik ka na. Nakakairita ka. Bakit ba dito mo ako dinala sa boarding house mo?
Hmm, tahimik dito. Tsaka may privacy. Gustong-gusto na kita kasi masolo eh. Sige na, simulan na natin. Baka dumating pa yung mga ka-boardmate ko. Tara na. Ano ginagawa mo dito, Jean?
Johan, may sasabihin ako sa'yo.
Ano na naman yun?
Buntis ako.
Buntis? Baka sa iba yan.
Anong sa iba? Eh, ikaw lang naman ang boyfriend ko, di ba?
Huwag nga masyado maingay. Baka marinig tayo ni Mami.
Eh, ano naman?
Nag-aaral pa ako, Jean. May mga pangarap ako sa buhay ko. Hindi pa ako handa para dyan.
Ako ba, sa tingin mo? Handa ako dito? Parehas natin tong ginusto.
Johan naman! Kahit ako nag-aaral ako, may sarili akong pangarap.
Hindi ko na problema yun.
Johan, panagutan mo naman ako. Hindi ko to <laughs> kaya mag-isa.
Nag-aaral pa nga ako. Ang, ba't, ba't ang kulit mo? Ha?
Mayayari ako na mama at kay ate.
Hindi ko na problema yun.
Ako na lang ang pag-asa ng pamilya namin.
Ginusto mo naman din yan, di ba? Kayanin mo. Tsaka kung di mo kakayanin, ipalaglag mo na lang yung bata na yan. Maririnig ka pa rin dumami, umalis ka na lang nga. Alis! Bad trip.
O Jean, anong ginagawa mo dito?
John Ray, di ko alam kung saan ako kumuha ng kakapalan ng mukha ngayon. Nandito ako sa harap mo. Nagmamakaawa. Yung boyfriend ko kasi iniwanan na ako eh. Sinabi ko kasi sa kanyang nabuntis niya ako. Ayaw niya akong panagutan. Gusto niyang ipalaglag yung anak namin. Kaya nandito ako sa harap mo ngayon. Nagmamakaawa. Na sana, panagutan mo ako.
Panagutan? Jean, nagbibiro ka ba? Ang dami ko ng taon sinayang sa'yo. Ilang beses mo na pinagtabuyan. Tinanggap ko. Pero Jean, ibang usapan na to. Anak na yan. Jean, mahal kita. Pero hindi ako para umako ang may responsibilidad, hindi dapat ako ang gagawa.
John Ray naman, tulungan mo ako.
Jean, ayoko na ulit maging tanga. Sinayang mo ko, Jean. Sinayang mo yung pagmamahal na dapat kong ibigay sa'yo. Na sana may bibigay ko sa'yo. Pero wala. Sige, umalis ka na. Pasensya na rin.
Ate, sorry. Sorry kung hindi ako nakinig sa'yo. Tawarin mo ako.
Ano ka ba? Kapatid kita. Siyempre naman, papatawarin kita. Tsaka di ba hindi naman ako nagkulang ng paalala sa'yo? Sinabi ko naman sa'yo. Kutob ko pa lang na hindi talaga mapagkakatiwalaan yung lalaki mo. Kung naniwala ka lang sana sa akin. Hindi sana magkakaroon ka ng buong pamilya. Pero, hayaan na. Nandyan na yan. Huwag mo nang isipin yun, ha? Kahit walang ama yung dinadala mo, nandito kami. Pero sana, sa susunod, makinig ka sa amin. Kasi, Wala kaming hangad kundi mapabuti ka. Lahat ng pananermo namin sa'yo, para sa'yo yun. Yun yung lagi mong iisipin. Ayaw lang namin na mapahamak ka. Ha?
Salamat, ate.